You, ganun pala na may mga lihim ng pagkatao mo. Bakit ginusto mong maging tayo sa una pa lang na pagkikita natin? I've told you, malakas ang dating mo sa akin. But you see, malakas pa rin ang kontrol ko, hindi ba? Wala kang maisusumbat sa akin na inagrabyado kita. Damn you. Napabuntong hininga ito. Yes, damn me. So ano pa ang halaga na pilitin natin ang relasyon na ito? Magalit ka na lang sa akin para magkaroon ka ng dahilan na kalimutan ako. No, please no. Ayoko. Avery, I love you. Please say that you love me too. Minsan pa itong natahimik. Kung noon ay hindi ko sinabi iyon, ngayon ka pa ba aasa? Natahimik si Avery. Goodbye, Avery. Iyon lang at nawala na ito sa kabilang linya. Magdamag na iniyakan ni Avery ang muling pagkabigo ng kanyang puso. Pero mas nagimbal pa siya nang muling makaharap ang ama ng umagang iyon. Mamayang gabi ay hindi makapamanhikan ang magaganap. Engagement party na para sa inyo ni Ulysses. Maautoridad na wika ni Don Pablito habang nag-aalmusal sila. Natigilan si Avery sa gagawin sanang pag-inom ng juice. Helpless na napatingin na lang siya sa ina, nakasalo nila sa hapag. Ngunit napayuko lang ito upang mag-iwas ng tingin sa kanya. Sa bagay mulat sapul ay walang bibig sa bahay na iyon ng kanyang mama. Kung ang sarili nga nitong karir bilang sikat na artista ay naglaho na dahil sa pagsunod sa kagustuhan ng kanyang ama na maglaylo na sa paggawa ng pelikula. Kaya naisip ni Avery, wala siyang maaasahan kundi ang sarili lang para kalabanin ang kagustuhan ng ama. Papa, huwag mong gawin sa akin ito. Huwag mong ipilit sa akin ang... Shut up, Avery. Malakas na pumukpok sa mesa ang matanda. Ayoko nang makarinig ng anumang pagtutol mula sa iyo. I'm fed up with you. Pagod na pagod na ako sa kahintay kung kailan ka titino. Kaya ngayon, sa ayaw mo't sa gusto ako ang masusunod. Pakakasal ka kay Ulysses at huwag mo kang magkakamali na suwayin ako at bigyan ng kahihiyan. Hindi lang kita aalisan ng mana. Itatakwil pa kita at sisiguraduhin ko na hindi ka magkakaroon ng katahimikan sa buhay na pipiliin mo. Pagkuwa'y nagdadabog na tumayo ang matanda at iniwan sila ng kanyang mama. Napaiyak na lang si Avery. Naiiling na tumayo si Gina at lumapit sa kanya. Anak, pasensya ka nang kung wala akong makagawa sa kagustuhan ng ama mo. Ako mismo ay takot na sumuway sa kanya. Pero bilang ina, gusto kong malaman mo na wala akong hangad kundi ang kaligayahan mo. Pasigok na nagtaas ng mukha ang dalaga. Ano ang ibig niyong sabihin? Do what you want to do. Huwag kang pumari sa akin na naging bulag at sunod-sunuran sa kagustuhan niya. Hanggang sa tuluyan akong mawala ng tiwala sa sarili ko. At ngayon, may mga bagay akong pinagsisisihan pero huli na. Hindi ko na pwedeng balikan ang mga bagay na pinalampas ko. Mama, kung saan ka maligaya, doon ka.
Kung saan ka maligaya, doon ka. Iyon ang mga katagang paulit-ulit na bumabalik sa isip ni Avery habang nakatayo siya sa harap ng pinto ng condo unit ni Luke. Tama si Mama. Kung saan ako maligaya, doon ako. At sa piling lang ni Luke ako magiging maligaya. So I have to fight for his love. Tatlong katok ang kanyang ginawa. Nang wala nang magbukas, ay muli siyang kumatok. Bumukas ang pinto. Avery, anong ginagawa mo rito? Maang na tanong ni Luke nang mapagbuksan ng pinto ang dalaga. Hindi siya kumibo. Sapat nang humakbang siya papasok kahit bahagya lang nakabukas ang pinto. Dumiretso hanggang sa sala at marahang inilingap sa kabuuan ng sala ang kanyang paningin. Avery, ano ba? Ano na naman bang pumasok sa isip mo at nagpunta ka rito? Kapag nalaman ng papa mo na... Will you shut up? Kalmanteng wika niya nang lingunin ang binata. Avery, ayoko ng problema. Please, leave me alone and... Bakit? Talaga mga problema ang dala ko sa buhay mo. Marahan siyang humakbang patungo sa silid. Bumulaga sa paningin ni Avery ang mga damit ni Luke na nakalatag sa kama. Nakatiklop na at handa nang ilagay sa malaking maleta na bukas na. So ready ka na ha? Lumingon siya rito at nakipagtitigan. Sinabi ko naman sa'yo na it's okay. Ganun talaga. Humakbang siya pabalik dito habang sinisimula niyang buksan ang butones ng kanyang blusa. Avery! Gulat na gulat si Luke sa ginawing iyon at hindi inaasahang panauhin. Alam kong aalis ka pa rin. Iiwanan mo ako. Isasakripisyo mo ang damdamin mo sa akin. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na wala akong damdamin sa'yo? Okay, ako ang nagsimula. Inakit kita. Pero sinubukan ko lang naman kung kakagat ka sa biro ko na maging tayo na kahit bago lang tayong magkakilala. Pero hindi ako seryoso. You see, hindi kita ginalaw. Hindi kita pinakialaman kahit magdamag tayong matulog na magkayakap. Yun ay dahil wala naman akong balak na mapasubo ng husto sa'yo at... Go on, Luke. Saktan mo pa ako. Paulit-ulit mong sabihin na hindi mo ako mahal. Okay lang. Nagsimulang maglandas ang mga luha sa pisngi ng dalaga. Pero hindi mo ako kayang saktan dahil hindi ako naniniwala sa'yo. Tuluyan ang nabuksan ang mga butones ng kanyang blusa. Kaya naman tuluyang nahantad ang makinis at maputing katawan ng dalaga. Tuluyan niyang hinubad ang blouse at hinayaan iyong malaglag sa lapag. Ang tanging naiwan lang sa kanyang katawan ay ang mga skirt at maliit na black lacy brassiere. Avery, please stop it. Don't do that such stupid things. Pagigil na wika ng binata na hindi malaman ang gagawin. Stupid things. Ito. Stupid things. My God, I'm in love. Nagmamahal ako. Gusto kong magbigay. Magpaubaya. Humingi ng matamis na alaalang maiiwan mo sa akin sa iyong paglayo. Nagpatuloy siya sa paglapit. Napatras si Luke hanggang mapasandal ito sa saradong pinto. Hindi naman ito mabuksan ang pinto dahil baka may dumaan at makitang halos hubad na si Avery. Alam mo bang magbibigay ng engagement party ang papa ko ngayong gabi?
I-announce niya sa lahat na pakakasal ako sa anak ng kaibigan niya. At pagkatapos na yun, itatakda na ang kasal namin. That's bullshit. Kaya tumakas ako. Walang sino man ang makakapagdikta sa akin kung sino ang pwede kong mahalin. Siguro nga. Nagpakatanga ako nang mahalin ko si Guillermo. Pero sandali lang iyon. Nang matuklasan ko ang kataksilan niya, tila siya duming napalis sa utak at puso ko. At nagpakatanga na naman ako nang mahalin kita. At ngayon kahit na sinasabi mo sa akin na dapat na kitang kalimutan dahil hindi mo naman ako mahal. Pero heto pa rin ako, nagpapakababa. Alam mo kung bakit? Dahil nararamdaman ko, nagsisinungaling ka sa bawat katagang bigkasin mo. Hindi totoong hindi mo ako mahal. Avery, napabuntong hininga na lang ang binata. Don't you find me attractive, Luke, ha? Napalunok si Luke. Ayaw man ito. Hindi maiwasan at mapigilan ng binata na mapasulyap sa kagandahang iyon na unti-unting nalalantad sa paningin nito. Oh God, I've almost seen her like this sa aking mga pangarap. Bulong ng traidor na puso ni Luke. Luke! Huminto si Avery sa paglapit ng halos isang dangkal na lang ang layo ng mga katawan nila sa isa't isa. Isang pambaon lang hihiling mo, say please. Bahagyang naninang palad niya sa malapad nitong dibdib. No, Avery, please don't say that. Pero bahagyang napahingal ang binata nang maramdaman ang init ng palad niya. At sa malas, wala siyang balak na makinig sa pakiusap nito. Luke, bahagya pang inilapit ni Avery ang katawan dito at tumingala habang bahagyang nakatingkayad upang umabot ng halik sa mga labi nito. Maganda ako, hindi ba? Alam ko naman na alam mo yun eh. Saka hindi ka naman manhid. Hindi ka rin bakla. Alam ko may mga gabing naliligalig ka dahil sa kaiisip sa akin. No, hindi totoo yan. Kung gusto kita, noon pa sana. Hindi na natapos pa ni Luke ang ibang sasabihin dahil mapangahas na kinabig ni Avery ang batok nito at sinalubong ng halik ang mga labi. Ilang sandaling nalito ang binata. Tila lumipad ang diwa nito. Ang tanging gising lang ay ang mga pandama sa mga sensasyong mabilis na binubuhay ni Avery sa buong pagkatao niya. Avery, oh Avery. Naging mapusok si Avery sa sumunod na kilos nito habang magkalapat ang mga labi nila. Naging mapangahas ang kanyang kamay. Humawak iyon sa dibdib ni Luke. Saka binuksan ang butones ng polo nito. Huwag. Tinangka nitong alisin doon ang kanyang kamay matapos ilayo ang sarili sa kanya. Pero makulit ang dalaga. Naalis nga ang kamay nito sa polo nito, pero buong kapangasang humawak iyon sa sentro nito at mabilis na nakalag iyon. Stop it. Natataranta na si Luke. Why? Malapit ka na bang sumuko? Matangay. Come on, don't deprive yourself. I'm all yours. Pag-uwi ang maliit na lacy brush naman ang sinimulang alisin ni Avery. Hinayaan niyang lumaglag iyon sa sahig at tuluyang nahantad ang kanyang dibdib. Pagkuway sinimulan na niyang buksan ang zipper ng kanyang palda at isinunod ilaglag sa lapag.
Napahingal na lang si Luke nang tuluyang masaksihan ng paningin nito ang napakagandang katawan ng dalaga. She wore only the tiny piece of fabric, pero hindi iyon sapat para hindi maglakbay ang imahinasyon ni Luke kung ano ang nasa likod ng munting.